D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ba puro na lang pagdurusa ang inaabot ko mula nang magpamilya ako? Sinikap ko namang maging mabuting ina at asawa. Pero bakit lagi na lang hirap ang nararanasan ko? Nagpamilya ba ako para lang magdusa?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Riz, sabi ni Lola Lilay, di ka pa rin kumakain. Kumain ka naman. Baka magkasakit ka na eh.
Mabuti pa mamatay na ako, Kuya Mark.
Riz naman, huwag kang magsalita ng ganyan.
Sira na ang buhay ko. Palagay mo ba makakaya kong tiisin ang panlilibak ng mga tao?
Gumagawa na kami ng paraan para makamit mong katarungan.
Mark, Riz, may, may babalita ako sa inyo mga apo.
Ay, Lolo. Ano po yun, Lolo?
Si Totong, natagpuan na ng mga pulis.
Oh, oh, mabuti naman ho. Ah, Tana, Lo. Puntahan po natin siya.
Patay na siya.
Ho?
Nanlaban bang walang niya?
Pinatay siya ng tatay ninyo, apo.
Ano ho?
Ano?
At pagkatapos gawin niyo ng inyong ama, kusa siya sumuko sa mga alagad ng batas. Martin, kasama ko sina Lilay at Mark.
Tatay Tinoy. Nay. Mark. Salamat nagpunta kayo rito.
Pero hindi mo dapat ginawa iyon, Martin. Inilagay mo ang batas sa iyong mga kamay.
Ngayon, tiyak na mabibilanggo ka ng matagal.
Kasalanan ko. Kaya napahamak ang bunso ko, Nay, Tay. Kaya ipinaghiganti ko siya. At tanggap ko po. Kahit mabilanggo ako.
Martin,
Mark, anak, alam ko tulad ni Riz, galit ka rin sa akin dahil naging walang kwentang ama ako. Mapatawad niyo sana ako. Patawad sa inyong lahat.
Napansin mo ba? Tiningnan lang ni Mark ang kanyang ama. Hindi niya ito kinausap.
Oo, Lilay. At alam ko, malaki ang galit ni Mark sa kanyang ama.
Ah, kapwa apektado ang ating mga apo ng masasakit na naganap sa kanilang pamilya. Sayang, dahil huli na ang pagsisisi ni Martin. Hindi na maibabalik pa lahat.
Tulungan natin silang makabangon, Lilay. Alalayan natin silang lahat at palakasin ang kanilang mga loob.
Kahit pagod na pagod ako, hindi pa rin ako dalawin ng antok. Naaalala ko na naman ang pamilya ko. Si Riz. Ang anak ko. Patawarin mo sana ako, anak. Wala ako dyan para mayakap ka at madamayan. Pero alam ng Diyos, mahal na mahal ko kayo ng iyong Kuya Mark. Sana magpakatatag kayo, mga anak, hanggang sa muli tayong magkita-kita. At si Martin naman, hindi ko na maramdaman ngayon sa puso ko ang pagmamahal na inukol ko sa kanya dahil sa ginawa niyang pagpapabaya sa aming mga anak. Dapat pala hindi ko na lang siya pinatawad nung umuwi ako. At ngayong nakulong naman siya dahil sa pagkakapatay kay Toto. Lalong wala na akong magagawang tulong para sa kanya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Lilay, kamusta na si Riz? Anong sabi ng doktor? Bakit siya biglang hinimatay? Anong sakit niya?
Tinoy, walang sakit ang ating apo.
Ha?
Buntis siya.
Oh, Diyos ko. Bakit nagbunga pa ang pagsasamantala sa kanya? Lalong mahihirapan ang ating apo.
At maging si Mark, hindi rin niya matanggap ang kanyang nalaman.
Panibagong problema na naman ito sa kanila. Huwag kaawa-awa ko nga mga apo.
Apo, hindi mo na naman kinausap ang nanay mo nang tumawag siya kanina. Bakit? Galit ka ba sa kanya?
Talagang masama po ang loob ko kay Inay. Kung nakinig siya sa amin ni Kuya Mark na iwan na si Itay, siguro hindi ko ito dinanas. Hindi ako marirape at mabubuntis.
Huwag mo siya sisihin, Apo. Wala siyang kasalanan. Ako, ako ang may kasalanan ng lahat.
Lola.
Dahil ako ang nagkumbinsi sa kanya para magtrabaho sa ibang bansa upang maihiwalay na siya sa iyong ama. Kaya kasalanan ko ang lahat ng ito. <laughs>
Aba, <laughs> narito pala sa amin ang pogi kong lolo.
Bakit nandito kayo? Ha, Lo? Hating gabi na.
Talagang hinintay kita, Mark. Bakit ka ba nagkakaganyan?
Oo.
Lagi ka na lang hating gabi kung umuwi.
Eh, kasi naman, boring dito sa bahay. Puro problema.
Pati pag-aaral mo, pinabayaan mo na. Pag dumarating ka naman, para kang lasing.
<laughs> Ako lasing? Hindi, Lo. At kaya ako laging ganitong oras umuwi. Kasi eh, nagsasaya lang kami ng tropa ko eh. Doon ako nagpupunta eh. Mas masaya doon eh.
Apo, huwag ka sana magdamdam sa akin. Pero sana naman, huwag mo nang sundan ang nilandas ng iyong ama.
Lolo Tinoy.
Dahil pag nangyari yon, baka hindi na makayanan pa ng inyong ina.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ilang beses ko nang sinulatan si Luisa sa kanyang trabaho. Humingi ako ng tawad. Pero kahit isa sa mga sulat ko, hindi niya sinagot. Hindi kita masisisi, Luisa. Masyado kong inabusong kabaitan mo. Tama. Kaya walang dumadalaw sa'yo, kahit isa. Karapat dapat lang akong magdusa. Pero dapat, kahit ganyan ang nangyari sa'yo, sikapin mo pa rin magbago. Magpakabuti ka rito para makamit mo ang kapatawaran ng pamilya mo. Sisikapin kong ituwid ang pagkakamali ko. Magpapakabait ako rito. Kahit na nga, hindi ko alam kung makakalaya pa ako. Ang mahalaga sa akin, makamit ko ang kapatawaran ninyo, Luisa.
Anak, eh, mabuti naman at naka-video chat ka uli namin.
Tay, Nay, may sasabihin ho ako sa inyo.
May problema ka ba?
Wala naman po. Mababait yung mga amo ko rito. Ayun nga lang, talagang ang daming trabaho.
O eh kung wala kang problema, eh, ano ba yung sasabihin mo sa amin?
Uuwi na ho ako. Hindi na ako nag-renew ng contract sa mga amo ko.
Ay, sa isang banda ha, mabuti yung gagawin mo. Dahil talagang kailangan ka ngayon ng iyong mga anak.
Um, anak, si Mark,
Oh,
may problema na rin sa kanya.
ano? Pati ba naman siya? May dala na rin problema? A- ano po yun, Itay? Sabihin niyo.
Eh, eh Luisa, huwag ka sanang mawawala ng pag-asa. Kahit marami kayong problema, malulutas din lahat yon. At may awa ang Diyos.
Inay, gusto kong malaman kung anong nangyayari ngayon kay Mark.
Ang anak mo, nagmamariwana.
Nay, hindi ko alam na uuwi na pala kayo.
Dahil sinadya kong hindi ipasabi sa'yo. Saan ka galing, Mark?
Sa ano, sa tropa ko.
Tropa? Tropa ng mga nagmamariwana?
I- Inay.
Bakit naman, Mark? Bakit pati ikaw binigyan ako ng problema? Ang iniisip ko dahil sa panganay ka, magiging kaagapay kita, pero hindi pala.
I- Inay.
Bakit ba puro na lang pagdurusa ang inaabot ko mula nang magpamilya ako? Sinikap ko naman maging mabuting ina at asawa. Pero bakit lagi na lang hirap ang nararanasan ko? Nagpamilya ba ako para lang magdusa?
Papaano pa kaya magiging maayos ang pamilya ni Luisa?
Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Susan Robles, panauhing bituin si Diego Bandido ng Love Radio sa papel na Martin. At itinatampok si Rosana Villegas sa papel na Luisa. Dilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik na mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Nagpamilya ba ako para lang magdusa? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.